Tungo naman tayo sa balita sa labas ng bansa. Umakyat pa sa higit tatlumpu't tatlong libo at pitong daan ang Palestinong patay sa gitna ng bakbakan ng Israel at ng Hamas. Panibago sa mga yan ang nasa apatnapu't tatlong Palestinong sibilyan na pinatay sa buong magdamag. Ayon sa ulat, sinalakay ng I D F ang isang bahay sa loob ng refugee camp sa Nuseirat sa Central Gaza. Wala ring habas na namaril ang Israel sa isang bodega sa Gaza City. Aabot naman sa limang milyong dolyar ang ibinayad sa mga pirata mula Somalia matapos silang hijackin ang isang barko noong nakaraang buwan. Ayon sa ulat, pagmamayari ng isang kumpanya sa Bangladesh ang carrier vessel. Papunta sana ito sa United Arab Emirates mula Mozambique nang mangyaring hijacking. Nakumpleto naman ng isang babaeng Nigerian ang kanyang road trip mula London sa United Kingdom hanggang Lagos sa Nigeria. Sakay ng isang kotse, biniyahe ni Pelumi Nubi ang nasa labing isang bansa kabilang na po ang Sahara Desert. Inabot ng animnapu't walong araw ang paglalakbay ni Nubi na sinimulan nitong Enero. Layon daw ipakita ni Nubi na ligtas ang Africa.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.